Ayaw mo na?
Ito na sila eh.
1, 2, 3, 4.
Kailangan makipag-agawan pa ako dyan, oh.
Pagbigyan mo naman yung mga hindi pa nakalaro.
Oo. Bawal si Toto dyan, malaki masyado.
Pa-practice lang daw, point guard yan.
Kobe yan, nanay, Korea.
No match yan eh. Wala kang match.
Walang kamats, oh.
<laughs>
6 footer, 6'3 to eh.
Walang kamatch oh.
Si pare Fredo eh.
Uy, uy, sayang. Ganda sana. Ayun, ganda maglaro ko ngayon. Oh, pangit naman daw ang bola. <laughs> Kung hindi makashoot, pangit ang bola.
Sinisi na naman ang bola.
<laughs> Kanina pangit ang ring, ngayon bola naman.
Ayun na kay John.
Ang ganda.
Ay, wala ako sa tulog ni Jojo.
Aga pa, wala pang alas 2.
Di ba tapos na part-time na?
Ha?
Tapos na part-time na. Diba? Laro daw, laro.
Kurang kami na kay. Kurang.
Dati nakakatakas sa pagkain niya si Jojo eh. Ngayon natin hindi na. Nagabibigyan mo dati.
Ayaw lang niya.
Ay, ay nga.
Libre naman sila mag-uwi.
Siyempre pag uwi na ako.
Binabantayan na daw ngayon Mami Chu eh.
Baka nakakahalata na.
Labo. Ah, bantayan. Yun ang alalibre namin eh.
Yung pagkain amoy kon.
Amoy.
Tawag doon?
Ito to.
May tutong.
Sarap doon, munggo eh.
Ano kasi, pangat kasi yan eh, pangat.
Di, amoy kawali.
Munggo masarap doon, kahit bagong luto, tutong eh.
Natikman ko yun.
Hindi yung may kalawang nga tapos yung binusa.
Totoo.
Oh, kalawang.
Brigada.
No choice lang kasi no choice kasi yun lang ano doon eh.
Hindi kasi pinapainit doon eh. Dapat may lalagyan si Mami Jo doon na kon talaga. Yung malaking kan, lalagyanan talaga na stainless, oh.
Stainless.
Tapos natatakpan.
Delikado yung ano, yung kalawang.
Oo, pag ay isang araw lang na ganun, wala na.
Yung si Rina,
Kukulay na yung kwan doon, palayok.
yung dati niyang cooker, si Ray.
Oo.
Nag-aaway sila kasi nga ayaw ni Ray ng may kalawang.
Ganun. Oo.
Oo. Dapat naman talaga.
Papalitan niya sana kasi manipis na masyado eh.
Oo.
Ayaw. <laughs> Kaya hindi na, matagal na yun, hindi na siya, tumigil siya mag part-time, mamaya makadisgrasya daw siya ni Titano eh.
Ay, nasa na yung rain na yun, eh? Part-time. Hindi kasalanan may-ari yun. <laughs>
Oo, yung ayaw kasalanan.
Oo, hindi niya kasalanan yun. Matigas ang ulo may-ari. <laughs>
Dahil na, mura lang naman yung ganun eh, yung
Nagkuripot daw yun eh.
Puro bata pa to. Puro bata na tayo, ano? Puro bata, puro bata pa eh.
kwan Yuki.
Yogi Ben.
Mainit dito ang part-time na. Pagka. Sa girlfriend ko, open ang part-time kahit may dumaan na daw pulis. <laughs>
Posible yun.
Ay, namimili pa nga daw sana sa kanila eh, yung damit.
Dito yung ano, yung Bureau.
Imposible yun. Bawal na bawal ang part-time dito eh.
Ay, hindi nga daw mainit daw.
Nagbibisita sila dito, nagbibisita sila ito ngayon.
Eh, may lagay yung pagkaganto.
Nilagay.
Gaya nga ng sabi mo, doon bumibili ng damit. Eh. Ano lagay mo?
Tumatanggap din pala sila dito ng lagay, ah. Mga pulis, palihim.
Delikado part-time, uwi ka agad, kahuli ka.
Oo.
Sigurado.
Delikado pa naman kay Ate Jonah yun. Open na open. Magpanggap lang na hindi nakadamit eh.
Saka wala kang malusutan sa likod, data. Wala.
Wala, wala.
Hindi, dati daw, muntik na sila nahuli. <laughs> Butit na.
Yung dito dati pwede kasi makikita mo eh.
Oo, may lusutan, tsaka open.
May papasok.
Saan ka magtatago doon?
Hindi doon sa Tunghai, ano, magandang
Oo, tagusan yan eh. Pwede tatakbo sa likod.
umikot na lang, ilalim na ng hagdanan, labas mo na doon sa may loob ng Imperial.
Takbo sila sa loob ng lamesa.
Ano yung lindol? <laughs>
Magtago sila doon.
Yung lamay siya lindol. <laughs> Lalim.
Eh, wala nang lusutan doon.
Wala, wala. Nung nakaraan si Jojo, muntik madali.
Wala nang lusutan doon eh.
Buti nga daw, muntik na, naghuhugas lang daw sila ng pinggan.
O saan sila magtatago?
Naghuhugas na daw ng kamay na nabutan ng pulis.
Hindi police, immigration.
Ah, immigration pala, oh.
Oh, yun ang mahirap.
Kunwari ka agad kakain. Kakain ka agad.
Kita daw niyo may nakalagay immigration, Ate Jojo, di nagsalita eh.
Dito rin kay ano din kaya ay binisita rin.
Oh, ito,
Parang pangit pag sa lamesa pag pa eh, naglalay up eh. Dadaganan mo.
7-6.
Sabi ko sa girlfriend ko, laki-laki ng sinasahod ko, magpa-part-time ka pa.
Sino?
Girlfriend.
Siyempre, may pinapaaral.
Laki kasi laki ng gasto sa college eh.
Pangarap.
May pinapaaral, dalawa eh.
Ka pa. Dalawa at dalawa.
Pinaaral ka pa.
Dalawang college.
Andiyan ka pa.
Putang ina.
<laughs>
<laughs> Eh, mamaya, baby, ano?
Ilan sakit.
Mamaya, umutang ako doon ng, ano, ng 2K. Eh, hindi ko na daw bayaran.
Bakit?
Akin na daw. Pero sumasahod ng 42, may part-time pa. <laughs> Utang ina.
MT yun, MT.
Oh, empty.
Papatawag nila.
Labas na yung lahat doon, boarding house. Kasi ito yung isang building yan, Garmin eh. Oh, sa fourth floor, boarding house nila. Tapos sa second floor, yung production nila yan nila.
Lalaki, babae ba doon?
Ang lalaki lang yan, tapos puro babae.
Puro babae sila doon. Walang lalaki na ano,
Meron daw, dalawa lang.
Wala.
Ito si Garmin. Cutting lang.
Pati tagalatag nila, spreader nila, babae.
Oo. Diba?
Pwede ito doon.
Tumboy. Yung ano nila. Eh, dadalawa lang ng lalaki doon.
Mga cutting.
Tapos yung iba, tumboy na.
Malaki kita doon yung ano, yung siyempre.
Ang laki pa ng OTP nila. Magkano sa OTP sa atin?
Yung Taipei yun eh. Parang Manila sa atin yun eh.
Para Manila retail style na.
Parang probinsya sa atin.
Ang laki ng ano na.
Who's that man?
Ako kung one, para di ko alam kung 2-2 o 2-3.
Parang Manila rin doon.
<laughs> OTP.
Ibog!
Kabayan!
Nakakapagod mag-basketball.
<laughs> Kabayan! <laughs> Kabayan! Pati mga naglalaro na papatingin eh. <laughs>
Dami palang Pinoy dito. Dito na lang tayo palagi mag-jogging.
Patay na naman!
Baka ini yan ah.
Pinoy yan.
Kanina nakapata dito.
Wala ko napansin eh.
Bago mga bago.
Puro bata pa.
Lalakas pa tumalon yan. Liliksi pa.
Pero pag nagka 6 years na sila dito, wala na.
Bye bye.
Tataba na rin yung mga yan.
Trabaho.
Nagtratrabaho.
Mga barkada lang sa inom yan.
Oo.
Julius oh.
Yun? Saan?
Ayun, naka-Lebron James.
<laughs>
Bakit? Di ba? Gahawin.
Wala dati yung mga Ilocano din yung taga Isabela. Hindi ko na nakikita.
Yep.
Ipasok?
Yeah. Lasing na ngayon.
Alas. Ala, araw, di siya nag-iinom, sabi.
Iinom yun ah. Palagi yun. Araw-araw.
Sabi niya?
Yung taga-Tunghai na taga Isabela.
Bago din daw dito eh. Mas una lang kami yata ng isang buwan doon ah.
Ano ba medical niyo? Ano ba medical niyo?
Mahigit na isang taon na yun ah.
Sa March 9. Linggo, next week. Uy, masaktong-sakto.
Salvador, oh. Tignan mo yun, oh. Kaya no.
Kalat naman na Salvador. Kahit saan naman meron.
Salvador, saan? Saan? Saan mo yun, oh? Yan, oh. Oh, number 3. Saan kayo saan? Mo, pakilala ka naman, ah.
Kahit kasi ano, ano yun eh, Salvador yun ah.
Malay mo. Kaya nga eh.
Yung nanay niya.
Saan mo rin yun, ah? Yung Salvador na yun. Ang daming Salvador.
Kalat naman talaga yan.
Kalat-kalat.
Nalilito na Salvador.
<laughs>
<laughs> Kaya kalat eh. <laughs> Yun lang yun.
Kahit saan may lahi ano.
Lalo pa pag nagwardiya ang Salvador.
Uy! Tangina!
Takbo!
Oo, una pa yung pet, oh. Jumbo.
Ay, sino yun?
Sa pinasaan.
Yung pinasano?
Kalap.
Uy!
Oh, putang ina.
Back to back to back!
<laughs> Umiinit ang kamay ah.
Nasa baba.
Sarap ng init, oh. Nasa lilim naman tayo.
Oh.
Si Mark!
Lakas, tumalon!
To, hindi ka na pang-abot dyan, to!
Nakakalambot ba? Yung mga nakakalambot eh. Titiranan ka lang. Hirap na hirap ka makascore sa kabila. Bago titiranan ka lang. Easy.
Hindi ka lang, pag libre, pasok na agad, wala nang dakdak.
Nakakalambot ang gayon. Nakakalambot ko. Manghihina ka talaga siya.
Nakakawala na ka ng gana pag gano'n, ha?
Hirap mo ka makascore. Bago pag dito, titiranan ka lang. <laughs> Easy. Oh, tayo lambot.
Mapapakalmot ka na lang pag gano'n, ha? Pero dyan yun, shooter eh.
Hindi ko nakita, nandiyan pala yung live mo.
Kaya nga dyan ka lagi tumitira eh.
<laughs> Makiusap ka na i-highlights.
Oh, meron na naman yan, oh.
<laughs>
Oh, nakapisto, oh.
Duran.
Oh. Oh. Nakapisto niya, oh. Ready na, oh.
Check. <laughs> Napapatawa na lang eh. <laughs> Binibasic lang yun yan. Uy!
Pagod ka na to.
Huwag ka na bumaba.
Bakin mo na lang sila sa loob to.
Depensa na lang.
Para sa Stephen Curry ah.
<laughs> Papagod ka lang.
Wala namang pusta yan to, no?
Wala ta.
Wala na rin.
Magagamit mo lang yung mahiwaga ko electric fan ko. Ngayong summer. Tapos pakulangin pa.
Wala pa ba tayo wala pa naman?
Wala. Nirequest ako ni Miss Lynn na ano, sabi niya kung siya daw kapitan. Ay puta, nakakahiya kay Pastor. Yung isang kontador namin eh. <laughs> Yung isang kontador namin, tapos lagi pa siyang wala.
Pinapuntahan ka pa ni Pastor?
Hindi. Nagsusumbong yung kay Miss Lee.
Sinisaradahan mo kasi.
<laughs> Yung CR kasi namin, isa, yung kabilaan yung ano yan eh. Nakakalimutan kong ano, alisin yung lock.
Hindi na makaligo pag ganun.
Tapos yung panggabi ako, ayun, nagsumbong. Hindi siya makahugas ng pinggan lahat. Nakalock. Nagsumbong kay Miss Lee. <laughs> Hindi, ginawa daw ni Miss Lee, pinasok daw yung kwarto. Dahil di man nilalak yung kwarto. Di doon nag-lock siya. Tapos nag-chat sa si Miss Lee. <laughs> Next time, don't forget unlock your lock. <laughs>
I'm so sorry, mama.
Rich guy tell me, you always lock the door. <laughs> Utang. Sabi sa akin Miss Lee. Miss Lee. Ay. Jefferson, before you go to oh, office, please confirm the lock, bathroom unlock. <laughs> Nagsumbong. Oh, nagsumbong. Siguro naiiya sabi sa si Pastor. Naiiya yan. Sinabi niya Miss Lee.
Aray. Ayaw niya pasukin, no?
Oo.
Kamay nga malakas na.
Pagka nga, baka mapasukan ko si Misty. Pastor, pastor, kaya to na to, tumawid ang titi na, kay puso. Oh.
Mag-aasawa rin yun eh. Mag-aasawa rin yun si Pastor.
Okay naman.
Ano, kapalit oh.